Ayan si Awit Gamer, dating milyonaryo, ngayon tumatanggap na ng tulong. Totoo po yun.
What's up guys, this is Awit Gamer. For today's video po, pumunta po dito si Boss Idol, saka si Madam Beauty at si Kuya yun sa Eat Bulaga, yung nag-trending. Tutulungan nila tayo para makabangon at tutulungan nila tayo mag-abot sila ng tulong para pandagdag sa business ko. Maraming salamat po kay Boss Idol. Wala pa man pero nagpapasalamat po agad ako. Ito po sila, ayan, si Boss Idol. Boss Idol!
Okay, Awit, kumusta?
Ano pa?
Ayan.
Madam Beauty, and then si Papa, at ito yung nag-trending. Ayan. Syempre, Boss Idol, eh, hindi po kayo nagpunta dito for content or something na ano, nag-chat po kayo kay Papa na gusto niyo po akong tulungan. Bakit po niyo po ako gustong tulungan?
Okay.
Bukod po doon sa napanood niyo pong video.
Unang-una nakita ko kung paano ka nagsimula, paano ka ngayon, nandito ka ngayon sa sitwasyon na to, nagsisimula ka dito sa iyong masarap na bagoong kasi natikman ko na rin po kanina.
Bagoong po.
So binigyan mo kami ng dalawa na bagoong.
Opo.
Ayan. So ito,
Ayan po ang ano ko, ayan po ang panimula ko pong business.
Ito.
Ayan po.
ayan, ito po yung kanyang bagoong, ano? Bagoong ni Awit. Yan. Natikman ko na po ito. Sulit. Ang sarap po. Ayan.
Ano ko po yan? Sarili ko pong gawa yan.
Yan, specialty po niya. Oo, grabe.
Specialty ko po yan.
Oh. So, ako naparito para ano, hindi sa content, hindi sa ano, kasi alam ko, naniniwala ako na talagang lubog ka ngayon.
Opo.
So, mag-aabot ako ng konting tulong para sa iyong nasimulang pagbabagong buhay dito sa iyong naisip na napakaganda. Ano? Kasi ayaw na po niya talaga sa sugal. Ayaw na po niya. So ito po, wala po mapipirwisyo dito si Awit sa kanyang bagoong.
Wala po.
Okay? Ito na po ang kanyang simula. So ako po ay magbibigay ng kunting pagsisimulan niya, puhunan, pandagdag sa kanyang puhunan, pagsisimulan niya.
Opo. Opo.
Ayan, kasama ko si Madam Black Das Adina. So, ayan, para sa iyo to. At salamat sa iyong napakasarap na bagoong.
Thank you po.
Ito po.
Yan guys, huwag po kayo mag-alala. Ito pong binigay ni...
Another 10K.
Wow!
Ayan, para tulong namin para sa'yo.
Thank you po.
Wow!
Wow. Thank you po talaga. Thank you.
Diba? Basta ang hiling lang namin sa'yo, huwag mo nang balikan yung mga nakaraan.
Opo.
Magbagong buhay.
Opo.
Tulong sa business.
Tulong sa business.
Ito po guys, sa mabuti po to. Actually, dati nalilitan ako sa ganitong pero ngayon, sobrang laking tulong nito para sa panimula ko sa business ko. Hindi po ako nanghihingi ng tulong pero kusang loob po binigay ni Boss Idol at ni Madam Beauty. At syempre gagamitin po natin ito sa magandang bagay. Katulad po nitong bagoong ko po.
Kanyang negosyo ngayon. Yes.
Salamat po.
Napakagandang simulain ni Awit. Okay.
Ano ko po yan? Specialty ko po yung bagoong ni Awit. May kwento to eh. Saka ko na lang po ikikwento sa inyo kung paano ko po sinimulan yan, kung bakit naisip ko po yung business na yan. Pero ang importante po, maraming salamat po Madam Beauty and si Boss Idol. Si Boss Idol, akala niyo lang po, mayabang din yan, pero mapakabait po talaga sa personal. Tapos si Madam Beauty naman po is, yung vlog niya po is charity naman po.
More on charity talaga.
More on charity po si
Ano mo?
Black Death Athena Maldita. Pero ano ha, take note, hindi niya kami pinapunta dito.
Black
Kami, kusa kami nagpunta dito.
Kusa loob.
Totoo yan.
Pero sobrang bait po nila, sabi ko sa
Sinama kami ni Boss Idol.
Sorry, hindi nga alam ni Awit na darating tayo.
inyo. Hindi ko alam.
Kaya naghintay, ilang oras tayo naghintay. No?
Okay lang yun.
Ilang oras yan?
Okay lang yun.
Wala problema.
Forget about that.
Hindi, sorry po kasi ano, sorry po kasi ito po kasi totoo,
Ang mahalaga nakapag-inom ako dito sa bahay mo.
Kasi wala nang alam.
nag-deliver po ako ng ano, nag-deliver po ako.
Yes, yes. Nag-delete. Oo.
Ang layo po nun, Malabon. Pero pinunta ko po yun sa halagang 3,360 lang po yun, isang box. Pero dineliver ko po yun. Ganun ko po na-appreciate yung pera ngayon.
Ngayon, grabe.
Sa halagang 3,360, pupunta po ako ng Malabon para po may deliver po yung bagoong nyo.
Grabe ang effort, mga idol.
Kaya kung gusto nyo pong umorder, PM nyo lang po ako and supportahan nyo po, sana magtuloy-tuloy ito. Boss, thank you.
Sa mga nambabas po sa kanya, ha? Ito, makinig po kayo. Ano? Ako po naghintay dito ng 4 na oras.
Sige.
Mahigit 4 na oras, makita lang siya. Ha? Makita lang siya at mapatunayan kung totoong natalo siya ng ganong kalaking halaga. Ako nagsasabi, totoo po. Totoo. Kasi hindi po tatanggap sa akin ng maliit na halaga ito kung talagang hindi po siya natalo ng ganong kahalaga. So yung mga nagko-content po sa kanya na nagsisinungaling lang siya, ayan si Awit Gamer, dating milyonaryo, ngayon tumatanggap na ng tulong. Totoo po yun.
Salamat po sa lahat ng mga tumulong. At ito po, basta lahat po ng binibigay yung tulong ngayon. Dati ako yung tumutulong ngayon, kahit pumalit na bagay, hindi ko po tatanggihan <laughs> ngayon. Pero hindi po ako nanghingi ng tulong ha. At bukal naman po nilang binigay ito.
Yes. Yes, yes, of course, of course.
Yun yung inspirasyon. Yun yung inspirasyon ni Awit.
Kumbaga, ano lang po itong ginagawa ko po, lesson learned po ito para sa mga taong milyonaryo at gustong sumubok sa sugal, huwag niyo na pong subukan. Kaya kung gusto niyo po talaga at di po kayo mapigilan sa sugal, yung kaya niyo lang po ipatalo, yun lang po yung gawin niyo. Ang hirap po maging kalaban ng sarili, halos ilang buwan din po akong depressed. Umiiyak gabi-gabi pero nilalabanan ko po yung sarili ko ngayon. Yun po, Boss Idol, salamat po sa tulong na binigay niyo. Madam Beauty, salamat po. At Boy Kulit, thank you.
Boy Kulit.
Kahit na pwede ka mag-sample na mula Batanes, konti lang.
Konti lang.
Kunti lang.
Konti lang.
Konti lang. Mula Batanes. Yun lang.
Yun na yan.
Maraming maraming salamat po kay Boss Idol and Madam Beauty.
God bless.
Salamat po, sana po suportahan niyo yung bagoong ni Awit.
Yon.
Yun.
Ang sarap, mga idol.
140 pesos lang po talaga yan. Salamat po.
Yun o. Bagoong ni Awit, iuwi ko na.
Yung page. Thank you po. Bye-bye guys.
<laughs>